Don't let this be our final song. Don't let this be our final song.
Boss, ah, magandang hapon sa atin lahat. So si Bossing sa aking paglalakbay, ah, napansin ko dito sa ilalim ng tulay ng Binondo. So nakahiga siya at nakahiga kasama kanyang mga kalakal. So naisip ko parang napagod si Bossing sa kanyang paghahanap ng hanap buhay. So kaya naisip ko na ah, share the blessing kahit sa small na bagay. Baka si Bossing ikamo nagugutom at hindi pa nagmimerienda. Kaya tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Uh, bilhan natin si Bossing ng makakain. Kahit papaano, share the blessing, God bless you. Yes mga ka-idol, so bibi- bilhan natin si Bossing ng palamig. Kaya sa dalawa po ito. Ala, paano ko ilagay? Ala, dalawa. Yan mga ka-idol, bibigay natin. Surpresahin natin si tatay, okay? So yung mga ka-idol, so ibibigay ko yung kay Bossing. So pamerinda man lang kahit papaano ay uh, sa ganitong paraan ay nakatulong tayo, okay? So lapitan natin mga ka-idol. So lapitan natin mga ka-idol si tatay. Okay. Boss! Bossing! Boss! Bossing! Boss! Boss! Yeah. Okay. Kain ka muna, Part. Okay. Oo. Oo. Okay lang, Part. Okay lang. Ayos ba? Okay. Ingat, ha. Okay. So yun lang mga ka-idol. Mga ka-idol, so kahit sa ganung paraan ay nakatulong tayo. Okay, at maraming salamat at God bless po. So enjoy at magandang hapon. Okay, boss. Salamat. Thank you, buddy. Sa kampay, boss. Okay, thank you. Thank you.
Malayo. Laban lang kapatid kung anong mga pinagdaanan mo sa buhay. So, ah, basta tandaan mo, ay ang Panginoon ay nandyan lang sa tabi natin. Basta tanggapin lang natin at handa tayo tumawag sa Kanya. So tayo ay pakikinggan. So yun lang masasabi ko sa iyo at magandang hapon po sa atin lahat. God bless all.